Ma'am, naiwan niyo po itong bag sa bus. Mm. Pasok, pasok po. Sa totoo po niyan at tinuruan po talaga kami ng mga magulang namin na ibalik yung mga bagay na hindi sa amin. Ang swerte ng mga magulang niyo sa inyo. Ako, yung mga anak ko, nasa abroad na lahat. Madalas, malungkot ako dito sa bahay. Huwag po kayong mag-alala, ma'am. Malapit lang naman yung bahay namin dito kapag wala po ako ginagawa. Dadalaw po ako dito. Talaga? Last week si Agatha. Kahapon si Joyce. Hindi ka ba nagtataka kung bakit isa-isa tayo nawawala? Mula nung nakilala mo yung Lucy na yan, yung bago mong best friend, naging obsessed na nga ata yan sa'yo eh. Ayaw ng ibang taong umaaligid sa'yo. Kaya isa-isa niya silang chinuchugi. Sana ma-realize mo yun, Karen. Bes, nananahimik si Ma'am Lucy. Hindi niya deserve tong pagbibintang na to. Ito na pala. Baba mo na ako dyan. Karen, mabuti at dumating ka. Gumawa ako ng mamon para sa'yo. Kapag ako na yung nawala, yun na yung sign para maniwala ka sa sinasabi ko. Alis na ako. Nakakaselos kapag may kaibigan kang iba. Gusto ko ako lang. Hello, tita. Ah, si Pia ho? Um, nagpatid lang po ako sa kanya nung isang araw. Po?